Ang name nila?
Ah, si Jinggoy, Jinggoy, Jinggoy Barona from Tacloban, Leyte.
Jinggoy. Okay. At yun, yun po yung next na tanong ko eh. Gaano na po kayo katagal dito sa Paris?
Ah, nineteen ninety-seven ako dumating dito.
nineteen ninety-seven, ako, um, parang grade one pa lang po. <laughs> And then, uh, ilang, um, paano po kayo nakarating dito sa Paris? Ano pong kwento?
Ang marami pong kwento na ang dami kong pinagdaanan po. May pinsan po ako na ano, tumulong sa akin. Da, pumun- dati, pumunta muna ako ng ano, ng Thailand.
Mm-hmm.
Tapos ang daming ano, tapos pagdating sa Thailand, sabi ng pinsan ko, punta ka ng Paris. Kaya umuwi ako ng Pilipinas, pumunta ako dito sa Paris.
So, from, nag, uh, three-way.
Thailand to ano,
Okay po. Ano po ba ang hanap buhay at magkano po ang average na kinikita kada buwan?
um, kasi part-timer po ako, kaya ano ah, marami kasi akong amo. Alas sa alas kwatro pa lang ako nagigising ng umaga, alas sais ako nag-umpisa magtrabaho.
Mm-hmm.
Until eleven ng gabi.
So, magkano po ang average na kinikita ng part-timer kada buwan dito sa Paris?
Uh, may fifteen euro ako, may seventeen euro. Depende sa amo.
So, kada buwan po, that's, uh, that is per hour po, no? Kada oras. So, kada buwan po, magkano po ang average?
Oo.
Pumapatak.
Uh, depende kasi ah, minsan eh, depende sa buwan, minsan uh, ka ano ako ng uh, uh, mga three five ganon.
Oh, nako.
Kasi kung masipag ka, sipag kasi hanggang eleven ako ng gabi nagtatrabaho.
Pero, de-
Kaya alas six to eleven ng gabi.
mm-hmm. So, nag-
Kaya depende kung ano ah, kasi ang daming ano, ang daming amo, may trabaho ko sa clinic sa gabi, may umaga ko sa opisina, tapos ang dami kong racket sa pangumaga, kaya ano ah, iba-iba yung ano, yung trabaho.
yeah. Okay.
Basta masipag ka na dito, mabubuhay ka. Kung hindi ka dito nagsisipag, wala.
I'm Jenny Lynn po, Jenny Castillo.
Okay. Po kayo katagal dito sa Paris?
Uh, one year and seven months na po ako dito sa Paris.
And uh, ano po ba ang inyo, ah, paano po kayo nakarating dito?
Uh, nakarating ako dito sa Paris. Uh, ginamit ko ang bansang Poland.
Mm-hmm.
Nagtrabaho ko sa Poland ng one year and six months. Pagkatapos ko doon, nag-transfer ako dito sa Paris.
Okay. Ano po ba ang trabaho at magkano ang average na kinikita kada buwan?
Ah, sa akin po, ang kinikita ko po kada buwan is S M I C lang po talaga.
Mm-hmm.
Kasi yun po talaga yung mahalaga. Yun po is yung seven hours a day is one thousand three hundred fifty.
Mm-hmm.
Pero sa katunayan po is may mga under table po. Tsaka depende rin po sa mga amo kung magkano po yung mga offer po nila.
Mm-hmm. At ano pong hanap buhay?
Ah, ang hanap buhay ko po dito ay isa po akong nuno, nani po. Ako po ay nag-aalaga ng bata at naglilinis po ng bahay.
Sa tingin niyo po, ano po yung pinakamahirap na experience na naranasan niyo bilang O F W or bilang immigrant na hindi niyo makakalimutan?
Para sa akin, sa part ko, ito yung first time na seven years ko hindi Nakikita yung family ko sa Pilipinas. Kasi mas pinili kong magtrabaho muna para maibigay yung magandang kinabukasan po sa kanila sa Pilipinas. Kasi po, honest to say, pag tayo'y nasa Pilipinas po, totoo po, hindi po sapat yung kita po natin. Kaya mas inaano ko po na dumito po muna. Yun po yung pinaka-best na para sa akin po, na experience ko po.
Anong pangalan?
Uh, May Joy Ramos po.
Mayjoy. Mayjoy, um, ilang taon ka na sa Paris?
Um, seven years. Um, yes, seven years po.
Paano ka nakarating sa Paris?
Um, I came from uh, Africa. Um, nagtatrabaho ako sa ambassador uh, from UNESCO.
Hmm.
Tapos, um, dinala ako dito sa Paris.
Alright. So, ano po ang trabaho at magkano ang average na sinasahod kada buwan?
Um, babysitter or garde d'enfant.
Mhm.
And um, kung babasehan po yung S M I C, of course, nasa one three fifty po. But, um, of course, um, the employer give um, on top on that cash.
Mhm. Okay. Okay, yes. And and ano pa ba? Ano ang pinakamahirap na experience na naranasan mo na hindi mo malilimutan dito sa Paris?
Mm, the most exper- uh, the most worst experience na naranasan ko is um, yung sisigawan ka ng amo, which is um, yung nagdala kasi sa akin dito was um, um, six years ako sa kanila. So parang nagkaroon ako ng trauma kasi um, sigaw dito, sigaw doon, stupid dito, stupid doon.
Mhm.
And then um, she wants a, a perfect job, but syempre dahil hindi tayo perfect, so nagkakamali tayo. So yun po.
Salome Garcia Droye. Uh,
Gano'n
twenty-seven years in Paris. Uh, so, almost of my life ay <laughs> dito na ako to tumanda, ika nga. <laughs> And uh, my daughter is, is uh, nag-stay siya doon eh, during ten years and then uh, nandito na siya. So kasama ko na siya na dito nag nag-work na sa hotel.
Wow, congratulations po, no? Napakalaking achievement na yan na makakasama ang pamilya. Okay, ngayon, ano po ang hanap buhay at magkano po ang average na sinasahod kada buwan?
Uh, yes, uh, two thousand two.
And ano po yung hanap buhay niya?
And uh, um, nag-aalaga ng bata or uh, lolo ng mga alaga ko, and my employer is uh, nag-stay na ako sa kanya ng twenty-two years. Ako ang nagpalaki sa kanya ng, sa, ng mga bata, ng mga alaga ko. So, I'm blessed for my employer.
Wow, that's so true.
<laughs> Yeah.
So, question, ano po ba yung pinakamahirap na karanasan nyo dito sa Paris na hindi nyo makakalimutan?
Paiyakin mo naman ako. <laughs> No.
Iyak po tayo.
<laughs> Yung talagang napakahirap nung first time mong makarating dito, malayo ka sa family mo, during the time wala kang kakilala, napakalamig dito, mahirap ma tapos yung hindi ka marunong, number one is hindi tayo marunong, ako marunong dati mag-French, so yan ang number one. Tapos yung malayo sa family, tapos iniwan ko ang baby ko, napakaliit pa. So, it's, um, wala.
It's a big sacrifice, no?
<laughs> Yes.
Paano po ba kayo nakarating dito sa Paris?
Uh, because of my auntie, uh, nak- nagdaan kami ng By agency. Before, uh, and then kahit ngayon, siyempre may mga agency, magbayad tayo ng, alam mo na, you know, uh, medyo mahal, tapos uh, magtrabaho tayo dito ng within one or two years para makabayad ng utang natin sa wala makarating lang dito. But now, I'm masasabi kong succeed na ako sa sa buhay ko kasi nandito may kapatid ako, nandito ang anak ko, and my mother is still uh, in in Philippines but is still uh, alive and uh, masigla, malusog. Yun lang, at ako'y nagpapasalamat sa Panginoong Diyos kung ano ang narating ko ngayon.
Hi, hello, I'm C J
Taga saan po tayo sa Pilipinas?
uh, from Bicol.
Okay. Gaano na po kayo katagal sa Paris?
Uh, two years.
Mhm. Trabaho at magkano ang average na kinikita kada buwan?
Uh, uh, depende po sa rate kasi depende rin sa employer. Merong employer na ten per hour, ten euro per hour. Meron din fifteen kapag medyo mabait. And then ang mga work is more on uh, naglilinis ng bahay and then mga child minder like babysitting or babysitter. But maganda po kahit papaano is maganda po ang work dito.
Okay. Alam nila?
Yeah, ako po ay si Jean Gillian Meneses. Yan.
Taga saan po tayo sa Pilipinas?
Ako po ay taga Quezon Province.
And gaano na po kayo katagal sa Paris?
So dito sa Paris, magti three years na po.
Mm.
So,
Paano po kayo nakarating dito sa Paris?
so ako as usual, kagaya ng mga karamihan, ay ako ay from Hong Kong, nag-Poland ako. I work in Poland for one year and then nagpunta ako dito sa, oh, nag-transfer ako dito sa Paris bago ma-expire yung visa ko.
Nag-transfer.
So yun.
Yes, yes.
<laughs>
So, Uh-huh. ano po ba ang hanap buhay at magkano ang average na sahod na kada buwan?
So ako, yung base lang sa akin ha, kasi hindi naman pare-pareho yung sweldo eh. Merong mas malaki, merong maliit. Pero yung sa akin, ako ay full-time kasi yung trabaho ko, I'm luckily and yun, I'm lucky talaga and talagang si Lord talaga binigay niya sa akin yung employer ko ngayon, full-time nanny yung aking trabaho. So, my average is around two thousand to two thousand nine hundred euro a month.
Okay.
Like that, oo.
Yes, yes. Well, that's
Basta masipag ka lang ha. Dapat ay consistent yung sipag mo. ten hours to twelve hours, fourteen hours a day.
yeah.
Monday to Friday. To, so yung Sabado, Linggo mo, rest mo na yun.
Okay. Maraming salamat sa panonood. Follow for more One Filipino T V.